Gipahimuslan sa hacker ang impluensya ni Executive Assistant 3 Geraldine Zamora aron makakwarta gikan sa mga kaila og mga higala nini pinaagi sa pagtakuban. September 25 sa buntag, sa dihang nasayran ni Zamora nga laing tawo na diay ang nagdumala sa iyang social media account dihang adunay nangutana kung ngano nga manghulam kini og kwarta.
May pinsan kasi akong tumawag. Totoo ba na nagahingi ako ng pera sa GCash, nangungutang? So sabi ko, wala. Sabi niya, hala, ang account mo siguro ay na hack. Tag 5,000 isa. Yung isa kapitbahay ko, pumunta kagabi sa bahay. Sabi ko, buong, hindi ka man lang muna nagtanong, may number naman ako sa'yo.
Gikumpirma ni Zamora nga tulo sa iyang mga higala ang nakapadala og kwarta pinaagi sa mobile payment service app sa kantidad nga tig 5,000 ka pesos. Unya nangayo pa og dugang ang hacker nga nagamit og duha ka pangalan og mga numero. Ang gidala nga pangalan, Edi Bautista, unya Chanel May Acosta sa managlahi nga mga numero aron didto ipadala ang kwarta. Usa sa empleyado sa Permit Division nga si Virgilio ang magpahulam unta og kwarta sa iyang labaw. Apan 300 pesos lang ang iyang kwarta, mao nga wala dayon nakapadala og kwarta.
Maghiram daw si boss og GCash, so gina nag send back og message nga 300 na lang na gadaot po ko ba nga basig ilad pud ba.
Gipahibalo na ni Zamora ang nahitabo ngadto sa Cybercrime Unit og nasayran ang iyang kaila sa Saudi Arabia ang unang nabiktima sa hacker. Unya maoy nangayo sa iyang 4-digit number, mao nga naabli ang iyang account. Samtang nagpaabot siya og impormasyon ngadto sa uban panining mga kaila og duna kini mensahe alang sa online nga mangingilad.
So yun lang pakiusap ko na kung sino man yon, kung sino man ang makatanggap, hindi ako yon. At wag na. Pero ako naniniwala, may karma. Kumita man sila ngayon, higit pa dyan ang karma na babalik sa kanila.
Dili jud sila mag-ilad, ningkamot sila, daghan ganing uban nga naghirap wala nangilad.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Verjason, Brigada News.